Ito sa kanya, oh, duwending itim.
Duwending itim po.
Walang kulam to.
Walang po.
Wala. Tingnan nyo ha. Oh.
Wala naman po akong nararamdaman.
Pero meron ka. Ako na nagsabi.
Ito pong kapatid kong isa.
Oh. Mamaya po. Sakit doktor? Pikit? Ah. Mm. Wala. Pero alam mo pinipiga ko.
Opo.
Okay. Wala po sakit doktor. No? Ito po yung duwending itim. Nagkakagusto ka na. Kaya mainit. Ayan po yung duwending itim. Pero ito yung kulam, kahit anong piga ko, kahit anong piga ko, o, tingnan nyo ha, lilipat ko. Ay, sorry, tumunog.
Mm.
Wala oh. Pero balik tayo sa duwending itim. Ayan po. Pikit, Santo Rare po, Teneto Pererotas, Pistela Ramanarim. Puh! Dalawang kamay mula sa ulo, pababa. Sige, sige, tanggalin mo lahat yan. Lubayan mo to ha. Lulubayan mo. Ha?
Opo.
Lubayan mo na to ha. Ha? Nagkakaintindihan.
Opo.
O, sige, baklasin mo lahat yan. Hari po ito. Haring duwende. Sige. Tama ba?
Opo.
Okay. Huwag ka nagkakagusto sa tao ha. Huwag ka nagkakagusto sa, sa tao. Nagkakaintindihan.
Opo, opo.
O, tanggalin mo lahat. Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, konti pa. O, konti na lang, konti na lang. Konti pa. Huwag kayong ano, ibang mundo nyo, ha? Ha?
Opo.
Iba ang mundo nyo. Mundo ito ng mga tao. Hindi kayo pwede dito, ha? Nagkakaintindihan. Ha? O, sige. Konti na lang, konti na lang. Sige pa, konti na lang. Sige pa.
Ay, cellphone. Andok ko ba?
Konti pa. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingaw ng basbas sa iyo, na alisin ko yung nilagay sa babaeng ito. San ni Francis Akmek? Adal. Ate, ate. O, tingnan niyo po ha. Alisin natin. Tingnan natin kung anong meron pa. Pero wala nang makita lahat, okay? Tingnan niyo po. Dito kita inipitan, tama?
Opo.
Tama? O, tingnan mo ha. O. Tingnan niyo, tingnan niyo po. Dito ko siya inipitan. Pikit. Ay, sorry ulit. <clears throat> Ano?
Wala na po.
Wala na. Sir, positive, wala na ha.
Ano po?
O, o, balik tayo sa sakit doktor. Sakit doktor to ate ha. O. Mm. Mm. Wala. Kulam. Mm. Oh.
Wala po.
Oh. Oh. Bigyan kita ng anak.
Tama din, bali mga donasyon na.
Yo, bawal sa sugal, sementeryo sa lamay, no? Pero sa simbahan, no, kahit pumasok ka pwede.
Opo po. Sa lakad po.
Wala pong problema. Isa lang yung gagamitin mo, yung dalawa itabi mo. Okay, shout out sa lahat. Muli ang ito si Team Apo Eric, Apo Chalyn na nasa Tarlac. Ito buong pamilya po, uh, nakikitaan natin uh, si Sir din. Uh, panalangin natin upang gumaling po sila. Maraming salamat sa uh, umiidolo sa amin mga ka-idol. At yun nga, maraming salamat sa Team Apo Eric, Apo Chalyn, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, at sa kay Apo Sita, Mamelo Lugario, at kay Sis Maika and Brother Janjan. Magandang tanghali. Sir, po ka dun, sir.